Saan yung asin? Saan yung asin?
Ano, kakain ng balot? Hanapin natin yung asin. Balot from Zsa Zsa Padilla. Ewan ko dyan.
I was gonna order coffee. Sorry, did I wake you up? Okay, alright. See you later, dude.
Sarap.
Sayang walang suka or asin.
It's crazy.
Wala akong asin.
Si Bingo pa rin yata ito eh. <laughs>
Tignan natin yung ano ah. Il- ilang days ba to?
Celebrate mo with ano ah? With Sir Martin. Diba?
Gutom?
Robin, kailangan mo ng balot.
Yun oh, laki ng ano. Embryo. Kailangan talaga, Darla, may something.
<laughs>
Ngayon lang ako kaya ng balot na walang
Walang suka or asin.
asin. Yun oh, nag-hello siya.
Doko. <laughs>
Parang hindi kita kaya na
Ano yung matigas sa kayo? Uy, may mata! Ikaw talaga, Donny, mahilig ka sa beef.
Fairness.
Sarap. Wala, buto na yun.
Masarap kahit walang ano. Thank you.
Sayang lang.
Zsa Zsa.
Thank you, Miss Zsa Zsa.